Hello guys, good morning. Alam nyo guys kung bakit nilagyan to ng mama ko ng kulambo yung kalamansi namin. Kasi, ayan guys, yung kalamansi namin guys, nilagyan ng mama ko ng kulambo. Kasi ang dami niyang bunga guys. Tsaka nandito sa gilid ng aming pader. Nilagyan niya ng kulambo kasi ninanakaw guys. Kasi wala kami dito sa bahay. Nandun kami sa tindahan. Kinukuha ng mga bata. O yung mga dumadaan. Kasi grabe ang bunga niya guys. Oh, super ang dami ng bunga niya. Kaya ginawa ng mama ko, nilagyan niya ng kulambo. Kasi lagi kaming wala dito sa bahay. Kulambo guys ang nilagay niya dahil pag umulan, maulanan din siya sa loob kasi di ba may butas-butas yung kulambo. Tsaka pag maaraw, maarawan din siya. Hindi siya ma, ano, hindi siya ma, mamatay dahil naaarawan din siya pag ano, pag tag-araw, ngayong summer. Pag tag-ulan din, nalalagyan din siya ng tubig, naulanan din siya dahil may butas-butas ang kulambo. Yan ang purpose ng, hindi ko naisip yan guys, yung mama ko ang nag-ano niyan. Kasi may nakikita din siya na ano eh, yung mga sa gilid ng ano, ng highway na may mga tanim na mga kalamansi, nilalagyan nila ng kulambo. Kulambo nilalagay guys, hindi pwede plastic. Kasi mamatay yung ano, mamatay yung tawag dito, yung puno ng kalamansi pag plastic, dahil pag umulan, hindi maulanan yung kalamansi dahil plastic ilagay mo. Yung kulambo kasi butas-butas yung kulambo, lusot dyan yung tubig. Yan. Yan ang purpose ng ano. Kailangan kulambo ang i- ilagay mo sa, hindi lang kalamansi, sa prutas na iba na nandyan sa gilid na ayaw mong nakawin ng mga dumadaan. Hindi natin kasi maano yung mga tao eh.